Naniniwala ka ba na ang tunay na lalaki dapat maraming babae? Hello guys, nandito kami ngayon sa labas, magsushoot kami dito sa may Jumeirah. So tara, let's go guys. So ayun guys, nandito ko ngayon sa Oplis. Kasama ko ngayon yung buong team ng Siklab Pinoy. Yan, di ba? Ang gaganda nila guys. So mamaya magtatanong ako sa kanila isa-isa. Eh, wala. Since na ikaw yung bagong member ng Siklab, may tatanong ako sa'yo.
What?
Naniniwala ka ba na ang tunay na lalaki dapat maraming babae?
Hindi.
Bakit?
Lalaki din ako kay charot.
Lalaki din ako kay charot.
Isa lang babae.
Ako naman, ang sagot ko doon, ang tunay na lalaki dapat maraming babae.
Para?
Maraming babaeng iniiwasan.
Galing, magaling.
Ito nga pala si Rebecca.
Hoy! Dalawang beses na yan!
So, ito na yung tanong ko. Naniniwala ka ba na ang tunay na lalaki dapat maraming babae?
Ay, hindi!
Bakit?
Ilan ba ang ano nyo?
Here I come.
Isa lang, di ba? So, kailangan, isa lang din yan.
Ba't kasama? Ba't ganun?
<laughs>
Ako naman, ang sagot ko dyan, ang tunay na lalaki dapat maraming babae.
Kasi?
Maraming babaeng iniiwasan.
Omsim.
2, 1. Angas. Tingin, Jay.
Hello guys! So si CJ naman ngayon yung aking tatanungin.
Nice.
CJ, naniniwala ka ba na ang tunay na lalaki dapat maraming babae?
Hindi. Kasi Tunay kang lalaki, isa lang sapat na.
Bakit? Tama naman yun. Tama, tama. Pero ako masasabi ko kasi doon, ang tunay na lalaki dapat maraming babae. Maraming babaeng iniiwasan.
Stop it. Get some help.
Mga pambabae.
Oo. Tagalog mo si Don. Yan lang naisip ko eh. Kasi ito, direct oh. Reflex mo.
Sige, sige.
Sabi mo ano?
Kanino? Hello guys, ito. Last but not the least. Ang ganda nito guys.
Wow naman!
Bago ng Siklab guys, si Kitty.
Wow!
Hi!
Oh my God! Wow!
Kitty, yung tanong ko sa'yo. Naniniwala ka ba na kapag ka ang isang lalaki, ang tunay na lalaki, dapat maraming babae?
O hindi, no?
Bakit?
Dapat isa lang.
Tama naman yun. Oo, pero hindi mo pa ako pinatapos eh. Ang tunay na lalaki, dapat maraming babae, maraming babaeng iniiwasan.
Tama. Baliw ka eh.
Thank you, thank you. Ayun guys, at natapos na din yung aming content sa araw na yun guys. No, si Sir Gumse, <laughs> hindi nga lang kita sa camera guys. Pero yun, maraming salamat.
Bumili kami ng ano, bumili kami ng sapatos lima. Tig lima.
More blessings sa aming production, Siklab Pinoy.
Si Don, si Don, si Don! Ah, tol!